Mga coach, good morning. Kumusta? So, kung makita nyo ang paligid natin, nandito po ako sa isang lugar na isang rest house na walang nakakaalam. <laughs> Ito po yung tinatawag na gusto nating mag-unwind, no? Dahil, yun na nga, kung, di ba, yung cellphone nga ay nalulubat, di ba? Tayong tao, yung utak natin sa pag-iisip, minsan napupuno na ito. So, kailangan po ito na kailangan po nating mag-unwind para ito ay ulit na hindi po siya magla-lockdown, siya magla-lapse, no? Kaya ang cellphone nga nalulubat, tayo pang tao kasi yung memory natin mapupuno-puno na yan. So, ganun yun. So, kailangan po natin na bilang isang entrepreneur, kailangan po natin ito, no? Yan, pakita nyo. Yan po yung ating isa nga napundar na sikretong lugar na mura lang po ang rent dito. 4,000 ang ano, isang overnight. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan. Kaya lang, eh, dumaan lang kami dito. <laughs> Akala nyo sa akin, ha? <laughs> Joke lang yun, ha? <laughs> Ayan, so mag-comedy naman tayo at least, di ba? Sabi nga, kung gusto mo makuha ang isang lugar, sabihin mo, akin yan. Maniwala kayo dyan sa pamahiin na yan. Ano yung, kasi, yung ako nung, ano, wala pa akong sasakyan, sabi ko, akin yan sasakyan na yan. Akin yan. Ako may-ari niyan. Magkakatotoo yan. Kasi, sige lagi mong i-mention yan. Positive ka lang palagi. Ibibigay ni Master yan, ng universe yan. Akin po yung bahay na yan. Magkabahay po ako ng ganyan. Bahay, ako mismo, no, ako mismo, naranasan ko yan. Dahil ganun ako kapit sa kanya. Wala akong pagdududa. <coughs> Ganun yun. So, lahat ng bagay maangkin mo. Lahat ng materials na bagay maangkin mo. Basta na may faith ka sa kanya. Basta angkinin mo lang, na akin yan. <laughs> Ha? Huwag mo sabihin, balang araw magkakaroon din akong ganyan. Huwag. Huwag, ganun. Sabihin, ako ang may-ari yan. Sabihin, magyabang talaga rito. Talaga, pero huwag mong ipaparinig. Kasi kaya nagsabihan tayo ng mayabang, eh, pinaparinig nyo eh. Sinishare ko lang po sa inyo ang aking pong experience kung bakit na nakuha ko po yung mga bagay-bagay na wala sa akin noon. Dahil po, yun yung aking dila. Kasi itong dila na to, napaka, kaya dahan-dahan ka sa magbitaw ng salita mo. Dahil yung salita mo, maging totoo yan. Palagi mo itong binabanggit. Kaya nga, di nyo pansin na pag ako magsalita, pinag-iisipan ko. Dahil pag ito'y lalabas, napaka ano itong dila na to. Kaya nga, sabi ko, akin po yung bahay na yan. Akin po yung resort na yan. Akin po yung kabulundukan na yan. O, kita mo? Akin po yung sasakyan na yan. Pero ikaw lang po ang magsabi. Magsabi. At kung magsabi ka sa maraming tao, yung pong nakakaintindi sa'yo. Diba? Huwag kang magsabi ang yabang, pagsabihan ka na ng yabang yan eh. So, kumbaga, motivation yan eh. Dila mo yan eh. Magkakatotoo yan. Sinishare ko lang sa iyo yung experience kay lahat ng inaangkin kong bagay ay naging totoo. Naangkin ko na lahat. <laughs> Ah, di ba? Dahil ganun po ako kapositive. Wag kang mag-negative. Dahil, yun, nasa inyo yun kung gagayahin niyo ako. Pero, yun po yung experience ko, kaya sinasabi ko. Isipin mo, nung ako ay nagtatrabaho pa sa isang factory ng garments. Yengming yun dati, Yengming. Sa may, nag-close na yun eh, sa may Maynila, sa may Sampaloc. Sampaloc yun eh. No, sa may hindi, Sampaloc, Maynila. Sabi ko sa sarili ko, magkakaroon akin itong factory na to. Yun ang sabi ko. At ngayon, tingnan mo, may karoon akong sariling garments. Di ba? May sariling tailoring, may sariling patayan, may sariling printing. Lahat nagkakaroon ako. Di ba? Dahil, inaangkin ko akin yun eh. Pag sabihin mo akin, mangyari siya mag-multiply yun sa'yo. Kahit hindi sa'yo yun, pero positive ka nga, masayo, mag-multiply yung factory na yun ang mapunta sa'yo. Oh. Kita mo, at isipin mo, sino mga Paano ba ito mangyayari? Dahil po yun sa dila natin at sa paniwala natin sa sarili natin. Kasi yung pagtitiwala sa sarili natin, yun po yung paraan kung paano ka po makakaahon sa kahirapan. Kung gusto ko ang manatiling mahirap, just palagi mong sinasabi na wala akong pera, na talagang mawalan ka ng pera. Pag ikaw tao, magsabi ka palagi wala akong pera, talagang ang mangyayari, buong buhay wala kang pera. Okay lang sa akin mabuhay sa tatlong beses, isang araw makakain. Ibig sabihin, tinakwil nyo ang blessing na binigay ni Master. Diba? Dapat hindi ganun. Taasan nyo ang iyong pangarap, iyong dreams. Dahil walang bayad. Wag yung, okay, anuhin ko mo ng yaman, hindi naman madadala niya pag ikaw may mamatay, pag madadala mo ba yan? Sino ba nagsabi madadala yung yaman natin pag tayo'y mamamatay? Hindi po natin madadala yan. Bakit tayo nagtatrabaho? Dahil po sa mga generasyon. Hindi madadala pero mapang-iwan natin ang ating yaman para hindi po maghirap yung susunod sa atin. At madugtungan ang buhay ng tao pag ikaw ay mayaman. Kasi mas gagaling pa yun sa sakit, yung nanay mo, yung tatay, yung kapatid mo, ay hindi na sila gumaling dahil wala kang pera. Dahil wala kang pangpagamot. So, ano pala ang pera? Ang pera ay tools lang po natin yan. Hindi po yan ay pwede natin simbahin. Kailangan, ang pera ay tools po natin yan para maging mataas po yung buhay natin. Kasi pag sinasamba natin ang pera, ay demonyo ka na yan. No, huwag natin sasambahin, kundi ito tools natin yon. Paano po tayo makapagbigay ng tulong sa tao, makapagbigay ng value sa tao. Ayan. Yan po. Gagamitin po lang natin sa kabutihan. Ganun yun. Hindi, huwag kayong, kaya yung mindset kasi ng mga Pilipino, karamihan, pero marami na pong nagbago na okay lang, masama ang pera, di ba? Di ba? Demonyo ang pera. No, di po demonyo ang pera, hindi masama ang pera. Yun na nga, naghabol nga tayo eh. Di ba? Mukha kang pera. Oo, okay lang yung sabihin ng mukhang pera. Eh, bakit? Sino bang tao nga hindi mukhang pera ngayon? Lahat ay mukhang pera, pero ibigay mo sa kabutihan. Depende sa paggagamit mo yan. Kaya ako sa inyo, advice sa inyo bilang isang entrepreneur, bilang isang businessman, huwag po tayong manatili sa maliit na pangarap. Lakihan natin para maabot po natin yung gusto natin. Ayan, so ito po yung aking i-recommend. Saan to, Randy? Anong lugar to? Ah? Anong pangalan? Falls View. Ha? Ito ba Falls View na sa... Ah, ito. Ah, oh, Falls. Yun pala yung Falls. Pinalakas ng Falls, oh.
Ayun oh, eh, pulse, ayun, pulse view. Pala sa ulo ko, ayun oh. Ayun oh. Yan. Sa Serious Osmeña. Mga 4,000 overnight dito, no? Ayan, kontakin nyo lang ang number na hindi ko alam. <laughs> Maraming salamat. Bye bye bye. Mama.